Nasubukan mo na bang tumakas sa isang bagay na mahalaga? Hiniling ng Diyos kay Jonas na pumunta sa Nineveh, ngunit siya ay naglayag sa kabilang direksyon. Ang dagat ay naging maalon at ang mga mandaragat ay sumigaw ng tulong. "Kasalanan ko ang bagyong ito. Itapon mo ako sa dagat," sigaw ni Jonah. Huminto ang bagyo nang tumama si Jonas sa tubig. Pagkatapos ay nagpadala ang Diyos ng isang malaking isda upang lamunin siya. Ibig sabihin, hindi para parusahan, kundi para protektahan. Sa loob ng isda, nanalangin si Jonas, "Salamat Panginoon dahil binigyan mo ako ng isa pang pagkakataon." Ang awa ng Diyos ay nagbigay kay Jonas ng pag-asa. Sa susunod, isang batang pastol ang humarap sa higanteng may dalang lambanog at bato.